I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang trending na sa social media ang Why Me ng ating Belle Mariano na kung saan new release nga ito na kanta ng ating Belle at OST pa ng It's Okay to Not Be Okay. Iyan na nga guys ngayon ang pinag-uusapan, lalong-lalo na nga ang post ni Direk Mae sa kanyang social media account. Narito nga guys na talaga namang ayon nga sa kanya, "It's okay to not be okay's OST just drop. I feel like I'm ascending listening to Why Me by Belle Mariano," na talagang nai-repost nga rin ito ng ating Belle sa kanyang social media account. Alam naman natin itong ating Belle ay magaling ngang artist at sa bawat ginagawa niya ngang kanta ay for the LSS na ang maraming bablis. At ito nga talaga ay original soundtrack nga dito. Kaya naman sobrang saya nga ng mga bula patungkol nga sa nalaman nila sa ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.